Ayan po mga tol, no? Isang mapagpalang araw po uh, sa inyo mga tol. Kaya dito po ako ngayon sa aming bahay po kasi uh, yung ano namin nung nandun po kami sa bundok, naambush po kami to. Tapos hinarang kami ng mga bandido mga tol. Kaya buti na lang okay naman po yung uh, paglabas namin, no. Uh, si ano lang si Jenny, nagkahiwalay po kami. Pero tinawagan namin kagabi po mga tol. Pero sinabihan ko na sinabihan namin na naming apat na ay naming tatlo, mag-ingat siya dyan kasi nahiwalay siya sa aming tatlo. Yung kasama ko si Edwin at saka si yung anak ko si Budoy mga tol. Kaya ligtas po kaming nakababa mga tol, no. Kaya maraming salamat po sa inyong pagsupo, pagsuporta sa amin, no. Na ligtas po kaming makababa kasi po mga tol. Kailangan namin na makababa po kasi tinawagan tinawagan ko ng kapatid ko na kailangan ng tulong no, no uh, doon sa ano no, sa Visayas yung papa ko. Kasi yung sinabi ng kapatid ko, pinapalibutan daw yung bahay namin sa ano, sa mga bandido. Kaya ayan po mga tol, no, baka mamaya-maya lang babiyahe po ako. Babiyahe po ako papuntang Visayas, no, papuntang Ormoc mga tol. Kasi nandun po yung ano ko, mga magulang ko po. Kaya ipag-pray niyo po ako sa pagbiyahe ko po. Ah, hindi po ako magsawang magpasalamat sa inyong mga prayers. Ah, lalong-lalo na po sa pamilya ko, sa anak ko. Pagbiyahe ko po papuntang ano, papuntang Visayas po. Kasi po ako nandito po ako sa ano, Mindanao po mga tol. Kaya sobrang layo po yung babiyahein ko po mamaya-maya siguro. Kaya pasensyahan nyo na po. Ah, kailangan ko po yung prayers ninyo po. Ah. <clears throat> At saka yung anak ko, ah, ay ano siguro ko, ano yung anak ko. Ah, iiwan ko lang dito. May ano naman dito, may ligtas naman po dito.
So okay naman po yung anak ko, makabalik na po siya sa pag-aaral, no. Uh, medyo na balaka lang ako pag nandun siya sa ano, yung sinabi niya sa akin na uh, pag, pagdating niya dito sa ano, sa bahay wala ako, di kaya sinundan niya po ako doon sa bundok. Sabi niya, uh, baka ano daw nung nangyari sa akin doon, kaya sinundan niya, no. Kaya maraming salamat po na ligtas po yung anak ko mga tol. Si Jenny po, uh, hindi po naka, ano, nandun pa po sa bundok, kaya tinawagan lang po namin kagabi na mag-ingat siya, no, kasi maraming uh, makakalaban niya doon sa bundok mga tol. Ah, ayan po, no. Ah, kay ano pala, mag-shout out muna ako. Kay Ma'am Lovely Heart po, shout out po sa idol. Mag-ingat ka dyan. God bless you po. Kay Sir, Sir Romeo Gorpido po, shout out sa idol. Ah, nandito na po kami idol sa baba. Nakababa na po kami ng anak ko. Ah, maraming salamat po idol sa pag-pray ninyo, no, na ah, mara, ah, sa inyohang walang sawang pag-prayers, no. Kaya andito na po ako, ah, tol. Ah, baka mamaya-maya lang po babiyahe po ako papuntang Visayas po kasi nandito po ako sa Mindanao, medyo malayo-layo po doon. <clears throat> Kailangan ko po iligtas yung pamilya ko doon sa ano, sa Visayas, sa Ormoc. Kaya samahan niyo po ko sa inyong mga prayers po na ligtas po akong makarating doon sa amin. At saka sa pagbabiyahe ko po, uh, ipagdasal niyo po ako na walang maya, masamang mangyari, no. Na ligtas po kami na pamilya ko. Uh, at saka po, ano si ma, uh, si ano si Ribo Garin, uh, shout out sa iyo, idol, no. Kay Ma'am Beth, no. Uh, shout out po sa iyo, idol.
Kay ano, yung may tumawag sa akin, ano, hindi ko po, uh, pasensya na po dol kung uh, hindi ko nasagot kasi nakasilent po yung ano, nakasilent po yung cellphone ko. Tapos nagme-message po kayo. Uh, wala po akong load na pang-reply sa iyo, no. Uh, shout out sa kay Ma'am ano, Pinani, ah, pin, Pinan, Pinanay, Pinane, Pinani, Diamond, ah, Pinanay, ano to? Pini, Pinanay, Pininay pala. Pininay, ah, Pininay Diamond po. Shout out po sa iyo, ah, sa iyong pamilya po, ah, sa mga family mo, kaibigan mo. Ah, shout out po. Ah, yung nakuha niyo no po no ano, yung number na yan sa sa ano ko, sa Facebook ko po. Yun po yung ginagamit ko po ngayon. Ah, wala po akong pang-reply sa iyo, idol, kaya yun ang ano mo, yung text mo at tawag mo, yun ang number ginagamit ko po. Kaya pagpasensyahan niyo na po ako ka, uh, pag tumawag kayo na hindi ko man lang masagot mga tol. Ah, pagod lang po siguro ako. Tapos ah, pasensya na po na nakasilent po yung ah, cellphone ko, no. Kaya maraming salamat talaga sa inyong suporta sa akin na hindi po kumukupas yung pag-support ninyo sa akin, no. Kaya maraming salamat talaga. Hindi po ako magsawang magpapasalamat sa inyo kasi po sobrang mga mababait ninyo. Lalong-lalo na po yung nagme-message sa para kay ano, para kay Budoy, no. Maraming salamat po talaga. Ito po yung ano ko dito. <clears throat> Teka lang po yung ano ko. Dito po ako sa ano, sa bahay ko mga tol.
Kasi po dito mga tol, yung ginagamit ko is kahoy po, yung panggatong ko sa magsasaing po ako mga tol. Kaya maitim yung mga kaldero ko. Pag nandito po ako sa bahay, ah, kahoy yung ginagamit ng pang ano ko, pangsaing. Kasi mura lang, kasi mura lang dito yung kahoy namin. Kaya pag ano naman, pag gasol, wala naman, ah, may gasol po ako mga tol, pero wala namang ano, walang, walang laman yan. Yung gasol ko, ah, kaya ah, kahoy lang po yung panggatong ko mga tol. Kaya ito po. Ah, pagpasensyahan mo na yung ano, bahay ko. Sobrang ano kasi napapagod pa ako mga tol. Ah, nag ano lang, nagpre-prepare lang po ako ng ano, pagkain na, namin ng anak ko mga tol. Kasi po mga tol dito, ah, dalawa lang po yung, ah, dalawa lang po kami ng anak ko mga tol. Kaya walang ano, hindi ma, hindi ako makalinis na araw-araw kasi pag may nangangailangan kasi, pag lalo na po mga tol, sa nandun po ako sa bundok. Yung ano ko lang yung ano dito, yung anak ko, kaya pagpasensyahan nyo na mga tol, no. Ah, kasi po dito mga tol, ah, maraming dumadaan na mga motor. Kaya maingay po kasi dito, lalo na po yung ano, mga kapitbahay ko may mga manok. Ah, sobrang ingay dito, manok, aso, motor. Kasi yung bahay namin, ah, malapit lang sa ano, sa karsada, kaya sobrang ingay dito mga tol. Pagpasensyahan nyo na po.
Ah, nag-prepare na po ako ng dadalhin ko mamaya, no. Mamaya-maya lang siguro yung ano ko, bag ko. Yan po yung dadalhin ko yung bag papuntang ano, papuntang Visayas. Kasi kailangan ng tulong ng pamilya ko doon. Kaya yung tumawag ng kapatid ko, agad akong bumaba. Ah, hindi na po kami nakapag uh, video sa palabas, no. Kasi baka malaman nila na bababa po kami. Kaya diretso na lang po kami dito. Naghanap na lang po kami ni Budoy ng daanan at saka ni Edwin mga tol, no. Kaya si Edwin mga tol, nandun po sa ano siguro baka umuwi na sa bahay nila kasi kapatid pala ni ano ni Jenny. Kaya baka umuwi na, uh, baka naabot na na sa ano bahay nila doon. <clears throat> Kaya maraming salamat sa inyong mga tol, no, sa inyong pagsuporta sa aking channel, uh, sa akin, kay Budoy, maraming salamat po. Uh, hindi po ako magsawang magpapasalamat sa inyong mga tol, no, sa inyong mga kabutihan. Uh, sobrang maraming salamat po talaga mga tol. So, ano pala mga tol, no? Ah, dito po ako ngayon sa aming bahay, nag-prepare ng pagkain namin. Kaya may mga taong na ano, dumadaan mga tol, no? Ayan po mga tol, no? Ah, ah, sa ngayon po, ah, magpapasalamat po talaga ako sa inyo. Ah, samahan niyo po ako mga tol sa prayers ninyo. Ah, kasi po mamaya-maya lang. Kasi ready na po yung gamit ko papunta ng ano, lahat-lahat ng ano gamit nandun na. Yung isang bag ko nandun pa sa ano, sa kwarto ko mga tol. Kaya samahan niyo po ako. Pag-pray niyo po ako.
Ah, tulungan niyo po ako na makarating doon sa ah, Visayas, no? Kasi malayo pa po yung biyaheon ko. Kaya, ah, ano pa yun? Hindi po ako, siguro hindi pa po ako makapag, ano, maka video sa daan, no, kasi baka masundan po ako. Kaya, siguro ah, magmasid-masid lang po ako kung ligtas po yung ligtas po yung lugar na bibidyohan ko, mag-video po ako. Kung safety naman yung ano ko. Ah, para malaman yung mga tol kung nasaan na po ako. Ah, kung nasaan na yung saan na ah, saan banda na po ako, no. Kasi sobrang layo po talaga ng Visayas kasi nandito po ako sa ano, Mindanao. Kaya pag-pray nyo na lang po ako mga tol na ligtas po. Kaya maraming salamat po.